Hello mga mare! Magluluto nga pala ako ngayon ng hipon na may kamatis. Ang tawag dito, kulang kasi ng itlog, kaya hindi ko sinas- masasabing sarsyado yan. Pero yun, favorite kong luto ng uh, isda or hipon or kahit ano. At saka sinigang. Ayan, pinagsabay ko na lang kasi mag-isa ngayon ako sa amo ko. So, nagkaroon ako ng chance na magluto ngayon. At dahil nga super gutom na ako dyan, so minadali ko na, hindi ko na, na nakuhanan ng video kung paano ko ginawa yan. So, ayan. Um, nilagyan ko lang siya ng kamoteng dahon at saka okra. At um, konting onion. At yan lang mga mare, dahil sobrang gutom ko na ngayon, kakain muna tayo. Bye everyone! Thank you for watching.